Suha. Rambutan.
Dami. Kasi nag-iisang dalandan. <laughs> Di kasya.
Ay.
Uy, gumulong.
Grabe.
Ayun yung rambutan kong nag-iisa. <laughs> Sarap nung...
Guys, ah. So nice.
Hmm? Ah!
<laughs>
Masakit din pala, kuya, kahit isang piraso lang. <laughs> Oh, ganda.
Ah.
Yan, dami oh.
Diyan. Namimitas naman tayo ng rambutan. Ah, ayan. Oo nga no. Ang dami ah. Saan yung galing? Doon sa taniman mo din. Malalaki na no. Daming pinya oh. Daming pinya guys.
Itatapak mo sa ano. Yero di. Sarap oh.
Sarap. Ang sarap.
Habang naglalakad oh.
<laughs> Fresh from the tree.
Nanginginain. Sarap. Tamis.
Kasi medyo madilaw-dilaw na siya eh.
Ba't yung kanina pinitas mo matamis din? Kahit green pa.
Ay, ganun nga. Yan ang kasarapan.
Alam mo.
Ah. Oo. Ay, rambutan yan? Ah, lansones.
Dami langgam. Ninangagat mo, kuya.
Ayun guys, oh, may batis kami dyan.
Ay, may batis pala dyan.
<laughs> Ayun. Ayun nga gagawin place daan ni Kuya Fernan eh.
Nasa mga 4 years na to.
Yan.
So, parang grafted siya. Duko.
Duko. Ay, masarap yan. Duko.
Batangas pa po binili yan.
So, 4 na taon na to kuya. Parang, ay, daming bunga may oh.
Kailangan para ito nga na eh.
<laughs> Ngayon lang ako nakakita ng ganyan.
Ano yan, no?
<laughs> Nakakatuwa naman.
Dami mo luyan dilaw.
Di daw luyan dilaw yan eh.
Luyang dilaw yan. Payat po ang dahon ng luyang dilaw.
Wow, ang daming bunga.
Parang ito yan ba?
Rambutan.
Kasi, patay niyo yung laman siya. Kung mapapansin niyo, kamukha siya ng luyang dilaw pero puti ang laman niya. Pag dilaw po kasi, luyang dilaw.
Dilaw.
Kulay orange. Lumipas po ito.
Akitin mo yan. Paano pag namimitas, inaakit talaga? Hindi sinusungkit?
Opo, tapos meron kayong sungkit na in-order Online.
Galing oh. <laughs> Nakakatuwa.
Parang kamukha siya sir nung kawit nung kay Sir Alvin.
Ah.
Kaya lang siya may parang siyang gunting.
Ah.
Pag hinila niya yung tali, kinabit niya sa sanga ng ganito, sinabit niya.
Pababa na.
Hinila niya yung tali, putol yun.
Putol na yan.
Sa buo, ano?
Ang misis po, taga-pamulot sa tatanggal.
<laughs> Guys, oh, ang daming bunga ng rambutan. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan.
Yan sir, nung maabutan niyo nung nakaraang taon. Halos hayad talaga yan. Sa dami ng buko.
Pulang-pula talaga.
Sa isang puno sir, mga 200 kilo yun.
Oh? Eh, ito, pahabol na lang daw to.
Hindi pala kayo nakakapasok doon sa Rambutan Farm.
Hindi pa. Yung, ano, yung fruit picking?
Opo.
Oh, hindi pa.
Pumasok kayo ng panahon ng tag-rambutan. Ilang taon.
Yan guys, oh.
Kahit ano yung kuya, per kilo, ganon.
O ganun po.
Kung ano yung napitas mo.
Opo. Ang kailangan po, nakain kayo ng kain.
<laughs> Sarap.
Ah, kakain habang namimitas.
Kasi, free taste.
<laughs>
<laughs>
Di po ba, kailangan may free taste.
Oo. Bago pumitas ng ano.
Eto Kuya Fernan, ilang taon na yan?
Po?
Ilang taon na yung rambutan na yan?
Siguro sir, nasa mga 10 years na to.
Oh?
Puro ano na ano.
Ilang taon na ba ako ngayon? Di mga 40 years na ako. 30 years old na ako.
40.
So mga 40.
40.
Ito sir, kasi ito, napagawa na ito, kaya
Pwede na yan kay ganyang kulay?
tikman niyo sir.
Oh?
Tikman niyo sir.
Eh, kay mami.
Yung kulay green, tikman niyo.
Ay, ate baka dumiretso kayo, may kahoy.
Guys, oh.
Yan yung variety ng RR.
May punong kahoy.
RR yan. Ah.
Kahit yung pinaka-verde na kunin niyo, tapos biyakin niyo, tikman niyo.
Kami.
Sure.
Wow. Sige, tikman mo.
Tayo ang tester.
Yung berde daw.
Meron tayo mahiwagang bag.
May kasama sir asukal yan.
Oh, talaga. Sige, me. Testing mo. Ano to, yung tuklapin?
Ano po, RR.
Ay, ang tamis. Yung palang kinagat yung matamis na.
May kasama nga po ng asukal yun.
Ang sarap.
Oh?
Matamis. Tapos malutong. Hindi katulad ng mga nabibili nating ma-dry na.
Matagal na pong pitas yun.
Ay, yung gano'n, kuya. Ito, sarap po pag kinagat, ah.
Hmm?
Hindi sumasama yung ano, oh. Balakbak ba
Tumutulo
Oh, wow.
yun?
ng lawin sir, kaya niyo pang bigyan.
<laughs> Tumutulo.
Tuklapin.
Tumutulo na ilaway. Napansin mo ba?
Oo nga, no? Tama.
Tamis. Favorite ni Lucas to. Umiyak si Lucas. Ito mga langga.
Kaya ito sir, hindi ko kinuha. Nakaraan sabi niyo, maanghang kayo.
Malutong ah.
Hmm, sarap.
Sarap pa niya.
Ang lutong.
Hindi ba tuloy yan, dilaw?
Hindi po.
Galing ano. Ilang puno mong ganyan, kuya?
Nasa, ano po yata?
Dad, ang sarap.
Sarap nga.
Hmm? Katas. Hmm?
Tsaka malutong, no?
Makatas.
Kaya lang po, hindi sila pare-parehas ng variety na karaniwan.
Meme, meme, baka matama kami. Humawa ka ng ganun. Dalawa. Bilis pipik. Yan, ano.
Ha? Mamumulot ako. Asan ba si kuya?
Guys, oh. Hmm? <laughs> Dami.
Tatanggalin ko na yung mga ano.
Yan ang kasarapan sa bundok. Guys.
Dad, baka gumawi ka na din.
Pag nasa bundok ka,
Mm-hmm. Kahit green yan, matamis. Kasi natin yung baon natin tubig. Kala ko naman napakalalim pupuntahan natin. Nagbaon pa ako tubig.
eh, pupunta tayo sa talungan ni kuya.
Ah, sa talungan. Tawa ni cellphone mo ah.
Uy, grabe. <laughs> Me, sige. Bagsak, kuya. Uy!
Bahala dyan, kuya. Di, sabi mo nga sa cellphone mo.
Grabe yan. Ngayon lang ako na-experience ng ganyan, ha.
May ipis.
Ano ba? Humawa ka ng ano, ng dalawang may tangkay. Bilis. Ayan. Dalawa. Bilis dito ka. Ah.
Yan, dami oh.
Salam. Huwag mong galawin. Ah.
Sarap oh.
1, 2, 3. Alright.
Nag-model pa nga.
Pang thumbnails natin. Tapos guys, oh. Ayan kawayan, oh. Hindi problema kawayan dito. Hmm? Laki.
Ay, mga langgam nito. Mababait ba to?
Organic yan. <laughs>
Po ma'am, ano po klase? Depende po sa klase. Pero doon kayo nasa mga ano yan, mga grocery.
Oh.
Marami po kasing variety rin yan.
Ooh.
<laughs> Bakit pag bumagsak mo, hindi naman masakit sa ulo? <laughs>
Nakakatuwa naman.
Masama po ma'am, ako bumaksak.
Tapos, <laughs> oo nga, kuya.
<laughs>
Mas masakit.
Tapat na tapat ako sa'yo. Bagsak yung puwet ko sa ulo ko.
Ooh. Kinakain din pala ng bayakan yan?
Hindi po sa tuwa.
Ah, uwak.
Uy.
Yung malalaki na ibon.
Dami. Ay, oo, dad, oh.
Ah, kinakain nila. Oo nga.
Tapos po daga. Yung pong mga balat na ano niya, kinain po ng daga tsaka uwak niya.
Oo, may, pero kuya dito balat, no?
Daga po minsan. Pangkaraniwan po uwak. Apo iba niya.
Guys, oh. Tingnan nyo kung gaano kaganda ang rambutan. Oh. Ayan. So nice.
Hmm? Ah!
<laughs>
Masakit din pala, kuya, kahit isang piraso lang. <laughs> Oh, ganda, oh.
Galing eh.
Fresh. Fresh from the tree. Pinapagpag ko din para hindi kasama yung ano.
Mumutot. Ay.
Guys, ibang klase talaga yung ano.
Puro sira na nandun.
Sarap talaga siya. Hmm?
Maganda nga sir ng variety yan.
Sarap nga.
Sa variety siya nagkakatalo.
Sarap no.
Kahit berde. Ang sarap. Siyempre na, sawa na dito.
Ito sir, may kasama suha.
Oo nga eh. Pag kinagat kumakat, ano, malutong, parang gano'n na dito.
Aray ko. Aray ko. Dahil langgam.
<laughs> Shoot mo na dito. Shoot mo na, oh. Ayun, ang dami namin na uwi, oh. Grabe.
Wala na.
Ano nga? Ayun, di, ayun, ayun. Ayun, ayun.
Wala.
Tutuwa ang aking mga junakis. Eto, wala na.
Wala na.
Ah, ano lang yan.
Nakain na.
<laughs> Sa bit-bit.
Grabe. Guys, rambutan.
Sabi. <laughs> Oh.
Guys, dito na kami. Isang bag na rambutan.
10 taon pa pala ang ko dito.
<laughs> Tapos na sa pag-aaral si Lucas. Makakaani na tayo rambutan.
Eh, 10 taon pa nga.
Oh?
Oo. Wala na dyan, pataba, wala na.
Oo. Guys, oh.
Say. <laughs>
Latag.
Mga kalakal. <laughs>
My God.
Tayo na.
Guys, tingnan mo. Ano yung mga pitas? Suha. Rambutan.
Dami. Asa yung nag-iisang dalandan? <laughs> Di kasya.
Ay.
Uy, gumulong.
Grabe.
Ayun yung rambutan ko nag-iisa. <laughs> Sarap nung...
Guys, oh. Guys, ang laki ng suha namin, no? <laughs> Sa pag bumili kayo, kayo na magbukas. <laughs>
80.
80 lang kilo niya. Ah, guys.
Ito, tinagyawa to nung maliit pa.
Pero sa puno, ano yan? Guys, oh. Sitaw.
May prutas ka na, may gulay ka pa.
Ano?
Paano? <laughs> Paano na yung uwi?
Paano?
<laughs>
<laughs> Guys, tapos na tayo. Uwi na. Thank you for watching. Alright. It's pangit.